Hello, hello mga kasari!
Zero, Jimmy,
It's me, Jennifer Mejia, ang tindera ng bayan!
Bayan.
<laughs> Ayan, hello, hello mga kasari. Ayan, kamusta po kayong lahat? Okay, so for today's video, ayan, no, yung aming Marlboro ay nag-deliver po kanina lang. And then, <laughs> and then, no, yung ating pong Marlboro is umabot po ng eight thousand three hundred thirty-two pesos. So, ito po ay credit with zero percent interest, no? Babalikan po nila sa akin to within, ayan. Ayan, babalikan po nila sa akin to within two weeks, no? Ayan, ang kinaganda ng, ang kinaganda po sa kanila is zero percent interest. Okay, yun yun. Kaya, ah, kailangan din po within two weeks, eh, mapaubos din po natin itong, ah, mga sigarilyo. Okay, sa Mighty, ganun din po sila. Within two weeks din po at babalikan nila yung kani-, yung, ah, bayad. Yun, no? Ah, ayan, sa sobrang mahal na rin ng ano ngayon, sigarilyo talaga, no? Sa ilang, ilang rim lang po yung nakuha ko. one, two, three, four, five, six. six rims, no? Dalawang rim ng Marlboro. Tapos, ayan, tigi isang rim ng Lights tsaka Blue. And then, tagi isang rim din po ng Chesterfield at Chesterfield na red. Ayan. Sa two, two, four, five, six. Sa anim na rims po na yun is umabot na po talaga. Ano ba anak ko? Ayan, sa anim na rims po na yun, umabot na po ng eight thousand three hundred thirty-two pesos.
Good.
Six rims lang po yung mga kasari, no?
Good.
Mahal na po talaga yung puhunan ng, ah, sigarilyo. And then, ayan.
Zero.
Pero, ang isang rim po ng Marlboro is one thousand five hundred fifty pesos.
Zero. Fifty plus.
And then, yung sa Chesterfield naman po is one thousand sixty-six pesos.
Hmm.
No? Kahit anong, ano po yun, kahit anong flavor na, basta Marlboro, yun, one thousand, one thousand five hundred fifty. Isang rim po yun. And then, and then yung Chesterfield, kahit anong flavor, one thousand sixty-six pesos.
Five boy.
And then, sa isang rim po is tigta ten na kaha.
And then ten.
Okay, yan, no? Mahal na talaga, mahal na po talaga yung ating, ah, puhunan sa mga sigarilyo.
Okay. Ten.
Ayan, yung eight thousand pesos natin, eh, doon lang po napunta sa mga cigarettes, no? Bali, one hundred fifty-five po ang isang kaha. Puhunan po yung mga kasari. Isang kaha ng Marlboro. Tapos, one hundred, one hundred six point six naman po sa Chesterfield, okay? one hundred, ano ba yan? Ay, twenty, seven point seven seven point seven two. Ayan. Um, ah, binibenta ko naman po ang Marlboro na bawat stick is nine pesos. nine pesos ko lang po ito binibenta para, ano, ah, within two weeks talaga maubos po siya para, para maibigay natin sa ahente natin, no? Okay. And then yung sa Chesterfield naman po, ang bentahan ko lang po dito is six pesos. No? Mabilis lang po talaga para mabilis din natin mapaikot yung ating puhunan. Okay? And then, si Marlboro po pala is nagbigay ng, ano, ano ba yun? Drop box. Ayan, nagbigay po siya ng drop box dito sa sari-sari store ko. Naglagay siya nito kasi daw po, eh, may chance to win tayo na makakuha ng, ayan, sports sedan car. Diba? Yung,
Seven, Seven car.
Ano po yan, yung mechanics po nila na yan is para po sa mga ganitong, ah, bagong kaha.
Like a pickup truck.
Para sa mga ganitong, yan, para po sa mga ganitong bagong kaha ng Marlboro.
Car.
Okay, sa Marlboro lang po siya.
One car.
And then kapag ganito po yung kaha natin, eh, pwede po natin ihulog dito po sa drop box.
Oh no.
And then ang kailangan lang po natin dito is ito pong ulo, yung takip niya. Yan, tatanggalin lang po natin yan at susulatan po natin ng pangalan, address, edad, birthday, and then saka po natin ihuhulog sa drop box, no?
No, no. Just
Ah, raffle entry po yung mga kasari. And then, ito pong code na to, yung code po na yan is pwede naman po natin yan i-input sa ating Kasosyo Upwards, okay?
cool.
At meron din po yun na raffle entry, di ba? Yan, may chance to win tayo. Ah, sana nga manalo, <laughs> di ba? So, ayan. Pagka sa mga Chesterfield naman po, yung code naman po nila na ganito, yung sa Chesterfield, ayan, eh, five points po, it's equivalent to five pesos.
I stop making it.
Okay, sa Kasosyo Upwards po yung mga kasari. And hindi po yun kasali sa raffle entry. Ang kasali lang po sa raffle entry is yung Marlboro, any flavor, basta Marlboro. Okay? Sa bawat presyo naman po ng aking sigarilyo is ten percent. Mm-mm. ten percent lang po yung patong ko sa sigarilyo. Ayan, no? ten percent lang po yung patong ko sa mga sigarilyo kasi fast-moving items po at, uh, ayun, no?
You go.
Pinapautang po nila ito sa akin with zero, with zero percent interest. Diba? Malaki na yun, malaking bagay na po talaga, malaking tulong na po yun para po sa ating sari-sari store.
Yes, not
Okay? Para po sa mga nagtatanong kung paano po ako nagkaroon ng ahente sa mga sigarilyo is, unang-una po, yan, is unang-una po, hindi po ako nag-inquire. Uh, wala po akong in-apply. Hindi po ako yung, uh, paano ba? Basta hindi ko po sila kinontak, ganun. Basta yung sari-sari store ko po kasi is along the highway and then, uh, nakikita po ng mga ahente na dadaanan po yung aking sari-sari store. Yan. Siguro dahil na rin po sa location ng sari-sari store ko. Kaya nagkaroon po ako ng ahente. Kasi along the highway po to. Siguro nadadaanan, nakita nila na mayroong sari-sari store dito. Kaya sila na po yung nag, ano sa akin, nagtanong kung gusto ko raw po silang maging ahente ng sigarilyo. So, yan, no? And then, ayun, after, after a week or after two weeks, ginawan po nila ako ng account. So, dinagdag po nila ako as a customer din nila. Ganyan. After a month na pagpo-purchase ko po sa kanila, cash po yun una. First, first transaction ko po sa kanila is cash muna, no? After a month, saka lang din po naaprubahan yung aking credit sa kanila. Yan, na pwede na ako mang-, na mangutang sa kanila ng items and then babayaran ko po ito ng within two weeks na walang interest, no? So, yan. Ang kailangan ko lang din po is, uh, mapaubos po within two weeks yung ating mga cigarettes, no? So, so ayan mga kasari, I hope nagkaroon po kayo ng idea about sa mga sigarilyo na ating paninda, okay?
Yeah.
Kung bago pala po kayo, please click nyo na po ang subscribe and notification bell para sa iba ko pa pong video.
Five,
I hope nakatulong po ang video na ito para sa ating sari-sari store, okay?
two,
So yan, hanggang dito na lamang po.
two, two.
Thank you, thank you, thank you for watching. Have a nice day. Thank you for watching. Happy selling. Bye-bye. God bless.
Bye-bye. God bless.
<laughs>